Guys, welcome to my vlog. Magluluto po ako ng cake sa kawali. At ito, siyempre mikos-mikos natin yan. Ayan. May 2 egg, may lava cake, at siyempre may coffee. Tinanggal ko na po yan. Pakita ko lang sa inyo yung ingredient. Ayan. Tatlong lava cake. At siyempre may kiso at konting chocolate. Cloud 9 po yung Cloud 9. Ayan. Wala. Yan lang po, tipid. Siyempre, alam niyo na po yung halo nito. Yes. Kaunting yes. At siyempre, dito ko po yan ilalagay. Ito. Yan. Diyan ko po yan ilalagay. Yan. Tapos, sasalang ko na yan sa kawali. Mimikos-mikos ko muna yung harina, guys. Hindi na ako maglalagay ng asukal, guys, kasi kailangan bawal ngayon yung masyadong matamis. Yung tama lang. Linagyan ko pala yan, guys, ng powder na gatas. At syempre, may konting asin din yan. Dadagdagan ko yung kape niya para maging brown. Siyempre, eto, di ba yung gatas na ano, condense. Yan. Ayan, guys, linagay ko na dyan. Oo. Ganyan lang ang lagay ko. Tingnan natin kung luto na yan. Uy, luto na. Sige natin. Hilaw pa ba yung ilalim? Oh? Ito na. Ay, yung guy, nabaliktad, naluto ko na. Kaso, dumikit sa doon sa kaldero. Kaya nadurog. Pero masarap to, oh. Sarap. Yan. Hindi ko alam saan ko i-slicing. Yan.
<laughs> Ako lang tagakain ng durog. Sarap. Sarap yung totoo.